Pupunta ka sa amin.
Ito ang nagpapahirap sa atin, damo.
At ano ito parang talbos ng kamote.
May biyaya din naman tayo. Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala episode ito, ano po? Nagpapalinis po tayo ng ating palayan. Oh, kumuha na po tayo ng makakasaknong. Oh, yun, nandun po sa labak sila Tiyo. Puntahan po natin. Yan, ito na po yung ganap sa ating palay. Oh. Ito po ay yung kahulihan na, yung bats na kahulihan na po ng ating palay. Pinapalinisan po natin yung panabihan. Oh. Para nga ay ka, uh, medyo gwapo ng kaunti. Aba, hindi man gwapo ang may-ari, ay gwapo naman ng kaunti. Oh. Ngayon. Yan po hanggang doon sa kaduluduluhan ay ating lilinisan na. Oh. Tapos a-apply na rin po natin siguro ng patabayin mga kasunod na araw. Ito po ay hindi na natin ginamasan. Oh. Yan ay inisprehan lang natin ng pamatay damo. Maganda ang pagkakadali. Ano, pinsan?
Ano na nagawa?
Ah, oo. Makapal ang damo.
Puta.
<laughs> Ta
Kumapal pa ngayon na eh.
Taba. No, may siga kaunti manipis ano?
Ay, may kakaut ko na rin ay kumapal.
Abi, ay, ta tabasin talaga ano tiyo.
Tabas na ngayon pala.
Ay siya.
Ay, ang kalasi hindi ka rin tamas rin.
Ha? Yan ay hindi ginamasan tiyo.
Oo.
Pero ayos ano, may damo sa gitna, madalang.
Madalang, ari hindi na.
Ha?
Tapos hindi ka rin tamas ng tumanim.
Napadigma. Ha?
Hindi ba tayo ng tumanim?
Ay, spray lang.
Ay, ang barako mo rin biro.
Aba, ay binatang pulido ano. Ngayon nga lauli nakaupa ay. Palay barako. Hindi lang si tiyo ah.
Ang kapal ay.
<laughs> Aba, ay kaya nga tabasin na. Ay, di ko yung manipis sabihin ko wag ng tabasan.
Tangina.
Ano, chong?
Ay kabagay. Ha.
Ay, pag may matitira, babalikan uli.
Ay, tapos na naman na rin.
Ay, hala. Hanggang doon sa malakaluang.
Oo nga.
Pupulong-pungin natin yung pagkakapal-kapal na yun.
Alin ba?
Ayun, pagkakapal ng madre ka, kakawati.
Madali yun. Kailangan naman ah.
Ayos din kaya ang palay ng tiyo.
Ganda rin. Hindi na.
Maganda pala. Abunuhan ko pa. Ano kaya?
Mm, tursi.
Meron pa ako dong abono ah.
Ang katursi ka, isang sako lang.
Ay, hindi meron doon may mga pahingi.
Oo, lagay.
Matigas po ba ang luwangan?
<coughs> Hindi ah. Balagoy damo. Ah, bilapin eh.
Mm. I-spray ko na ulit. Susundutin ko na spray. Ano kaya? Ah, ah.
Mm-hmm. Yung ganari.
Ano?
Ano susunodin mo, hindi mo mapapalay ah.
Siya nga.
Para pag-aani, awan.
Tigpok, tigpos na, no? Yan naman nagpapahirap sa atin sa totoo lang, Tiyo, ay.
Damo.
Ano, yun ang nagpapahirap sa atin na.
Oo nga.
Ay, isipin mo yun sa damo. Ay, ako'y gagastos na ng magkano diyan. Ay, kung walang damo, ay di walang magpapahirap.
Abay. Akin one five ah.
Sa damo lang.
Oo.
Oh, ay, talaga sa totoo lang.
Binamas ko pa ah, inuli.
Ay, buwis na sa damo lang ay, ano.
Aba.
Siguro hindi, nag, hindi rin naiisip ng iba, ano, kung ano nagpapahirap sa atin.
Damo.
Damo, ano po? Amo ka. Yun po ang nagpapahirap sa aming ibang magsasaka na lalo na ganito, damo.
Damo.
Damo, insekto, ay talaga ho yung binabadyitan natin. Subukan ho natin wag yung budgetan. Yung sa damo, ano kaya?
Wala.
Hindi mag-aani, ano?
Ay, hindi.
Away.
Pero mga ani ang.
Hindi arit tigas-tigasan lang, ano?
<laughs> Ay, naku.
Ang magtubigan, ano, Tiyo?
Ay, suko.
Aba, mahirap nga, aba.
Ewan ko kung sino hahalin doon.
Mahirap po, abay, sa totoo ho ay ang magpapalayan ay ano, hindi, talaga dapat ay matigas, ano?
Ah.
Hindi pwedeng tigas-tigasan lang, ano?
Nakakala. Nakakala, buwan loob.
Abay, siya nga talagang hanggat maaari ipangutang, ipangutang.
Oo.
Siya nga, tama rin dali ni Tiyo.
Kaya ako, kinulang ng budget ako sa kapatid ko dito libo.
Aba, may may nagpapautang pa. Ano?
Ah, babayad naman ah.
Ay, siya nga. Pinabagsak oh.
Kapag hindi naman kailangan mo ng mga kagamas ito ah.
Ah, ah.
Ay, kunin mo sabi mo.
Ay, sa totoo, Tiyo, yung kabila, ang dami ko napaupa ng paila nung iniupa ko sa spray. Ay, sabi ko ako na mag-i-spray, ah.
Kapag mga sisilan ito, ikaw na.
Ha? Siya nga po, Tiyo.
Ang spirit abono,
Ako, ako na dapat talaga.
ikaw.
Hindi pwedeng iasa sa iba.
Para iyong maani.
Yung gusto ko masusunod, ano, Tiyo?
Oo.
Kahit sabi mo may pang-upa, hindi naman nasusunod yung gusto mo.
Ay, lalo pag nag-spray hindi makabigan.
Habol ay makapira din lang, ano po.
Oo. Naku, eh, hindi na ba tabas ay bastay. Alam mo, ito. Ito na ini.
Ito, Tiyo, ay tinabsan din. Ninda, ano. Tapos ay matagal na ako ng patabsan. Bago tamnan, in-spray ko naman.
Ba't ang hinunugan mo?
Baka may nana ang kamay.
Hindi kami.
Ha?
Ano ang hinunugan mo?
Hindi ikaw nagtabas ng nakaraan ay. Pinapatabsan ko sa iyo ay.
Ang pag-uli, ako nang tatabas ang hindi doon.
Mm.
Ako naman yung street at tayo sa ah.
Ayo, may spray ka ba?
Meron na.
Ay, di ko na mag-spray.
Diablo. At yan, iba't.
Ah, ate. Ayos din kaya ito, aabot ka dito.
Tama magaling ito. Ang dami ng huli sa rin ay.
Ha?
Ang dami ng huli. Nahinabilog na ah. Ilan pa.
Mura man ho ata ng ito yung palay.
Kaya ibigay mo, wala.
Ha?
Hindi ah, siguro sa palay.
Ano kaya ako bibili kasi? Babara ko lang sa libo, libo. Pupunta ko sa amin.
Ito ang nagpapahirap sa atin, damo.
Kaya kami si parang talbos ng kamuti. Oo.
May biyaya din naman tayo, ay di mahirap tayong magsabi ng tapos ay.
Pero malaking bagay.
Aba, malaking tulong tiyo, talagang
Nakakita ko ang bulo ah.
pasalamatan na kay parang kaganon din.
Ba, ayos din. Binhi. Sabi ko, ako nakadali apat na lumpin. Kaya bibili mo parang araw. Okay, di ako wala na. Bibili. Gasolina lang.
Kaya nga.
Tama na dito yung akala mo eh.
Aba, dapat ilakas ang loob pag nanubigan.
Ay, hindi mo tututukan. Wala ka namang aanihin ay.
Aba.
Ay, sabi ko.
Siya nga.
Na nakakabili ko ito,
Pero nung ako nag-spray nito, talagang hindi mo sa ako nagbubuhat ng sarili kong ano mo. Hindi ako nakaupa sa gamas nito.
Pagsaba. Ayun nga, pag masisilan, hindi ka na magtitiwala.
Aba. Ay, yung ibabaw, ay dami kong kauupa.
Oh.
Ba, nakailang tao kaya yun? Ilan yung tao yun?
Basta't spray.
Anim. Anim.
Spray.
Ay, sampung katao ho tiyo napaupa ko sa ibabaw.
Oo. Pagkagamat.
Sampung tiglilima, di five thousand.
Iya.
Ay, itong kalahati, ay wala akong nai ano ah.
Hmm, eh, kabila ngayon na.
Oo nga, ito pala ang.
Oo.
Oh.
Basta't niyang sa atang niya, sa damo.
Wala ho ka tiyo at ang yung nadaanan mo din sa akin. Spray ko na naman yun ay.
Oh, wala. Wala. Magaling. Magaling yung palay nun.
Hmm.
Ito ang magtitiwala pag sa damo.
Ay siya nga.
Pag sinuwaso, naupa ka pa, hindi pa. Patay. Ay dyan tayo natin. Hmm. Pero yan, oh.
Ito tiyo ba yung tatlo-tatlong ano?
City.
Tatlong, tatlong kilo? Na hybrid, ano kung pala nito?
Oo, city. Para city ba ka ito?
Ay, hindi ko rin nga ako alam ang variety nito. Basta tinanabigay ng gobyerno ay.
Sige, sige, madali.
Madala yung palay tiyo.
Ito ang bilis na.
Dapat pala ito yung maabunuhan uli agad.
Mga bulit, magaling bukas.
Aabunuhan ka na ho.
Nagkamura sa katorse.
Para maliliit ang uhay.
Ay, sige. Mahaba.
Paghugot ng pamandong ano po.
Hybrid yan ay.
Ay siya nga.
Talaga dito mataas.
O, ba't ari maliliit oh.
Ha?
Ba't nasapaw na?
Gaganda pa yan.
Ay siya nga.
Dito mataas ang sakaw.
Talaga pong yung aming kwentuhan ni Tiyo yung nagpapahirap sa amin ay damo. Oo, yung mga piste. Agawa ho ng lahat ay babadyitan ay. Subukan niyo huwag niyong badyitan ang damo. Hindi mo tabasan ay wala, sukalan. Sasakit ang ngipin. Ano ko Tiyo? Hindi makakausap.
Kumuha po tayong kasaknong at medyo malapad-lapad pa rin nga ari ay. Hmm.
Hindi rin may ibabawan na, ayaw na ba na rin.
Bali, andun pa po sila Tiyo. Ang pipidpidin po naman natin ay aring kakawatihang ari. Oh. Yan. Tatanggalin po natin para hindi malumluman yung ating ano, palay. Hmm. Na ito po ating tatabtabin iyan, panabing iyan. Niyog o panggata. Ang dadalhin natin yan pauwi. Hanggang maaga pa. Ito po ang nagpapahirap sa amin, damo. Oh. Talaga kung ito'y kailangan budgetan namin. Oh. Kasama pa po sila sa expenses ay. Tayo po hindi ngayon nakabuta at tayo nalusong sa palayan. Ah, baka po maiwanan sa palayan yung buta. Ang putikan. Hmm. Kaya nga ho minsan binabanggit ko sa inyo, ang damo ay walang tulog yan. Araw-gabi yan, diretso ang haba. Ano, kaya ho kung mapansin niyo ito, sasabihin natin ang damo ay ganun ay, dire-diretso. Ay tayo nagpapahinga, sa gabi tulog pa. Hmm. Hmm.
Ah. Tibay at lakas ng loob ang iaalay para lang sa'yo. Dapat na malaman mo na may karamay ka dito. Tibay, lakas ng loob.
Oo. Ah, ayos naman ah. Pumugi-pugi na. Aho. Bali ito po, mga damo ang nagpapahirap po sa atin. Oh. Ah. Ayun, ay di... Bali, umupa na rin po tayo ngayon ng makakasama sila Tiyo. Oh, yan, si Kuya Dondon. Ayun, ito po ang ganap sa ating palayan ngayon. Oh. Salamat po, ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.